Isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Yan, nung nakaraang araw po ay naglinis po kami sa lugar po ni LoloFermin. Nag, naggamas po kami at uh, yung loob din po ay nilinisan din po namin. Nakakaawa po yung sitwasyon ni LoloFermin sa kabila po ng mag-isa sa buhay ay hindi po nakaya na linisan po yung lahat ng mga nandito sa labas at loob ng bahay. Ngayon po ay nagbisita po kami. Kasama ko po si Rubelyn. At uh, maghapon po kami ngayong araw. Tara po mga kabente, samahan niyo po kami. Rubelyn, ilagay muna natin ng dahon ng ano, ng yan, para magkulo. Yan, mamaya pagkakulo niya, anong isusunod natin?
Okra.
Okra, yung mga gulay ano. Sunod sa okra, sitaw, tapos sunod talong.
Sitaw.
Mm.
Kangkong.
Mm. Dati Rubelyn, anong niluluto mo sa bahay ninyo?
Mga ano lang, madadaling lutuin.
Ha? Yung madadali? Katulad ng ano?
Ginataan.
Ang ginataan. Ngayon, magaling ka na magluto. Nung nakaraan, nagluto ka ng paksiw na bangus. Masarap. Grabe ang sarap ng luto mo. Tapos, nagluto ka din ng aplaya. Mm. Tapos ngayon naman po, yung natutunan ni Rubelyn, ang pagluto po ng sinigang na bangus. Bali, ano po yan, pangalawang luto niya na na bangus na ko po nung nakaraan. Kahit po paano, marami po siyang matututunan. Sana at the same time, nalilibang po siya sa araw-araw na ginagawa. Sana yun po may mga tulad po nila Rubelyn na nagkaroon ng sakit na depression. Yan. <clears throat> Sana tulungan po natin sila na malibang kahit po sa mga gawaing bahay. So si Rubelyn napakasipag. Yan, naglinis po dito sa kwarto po ni LoloFermin dito sa tulugan. Wala na pong alikabok. Pinagpaga na po yung higaan. Hmm. Malinis na. Nakakaawa po yung sitwasyon ni LoloFermin sa kabila po ng mag-isa na lang siya sa buhay. Wala pong kamag-anak na pumupunta yata dito. Hindi ko po alam kung minsan may pumupunta. And sana magkaroon din ako ng budget para ano, mapakabitan po ito ng kuryente si LoloFermin. Medyo malaki-laki po yung mga gagastos sa atin dito at <clears throat> babaguhin po yung instalasyon. Wala pong kuryente dito. Malinis na po yung lababo, pati po yung mga plato ni LoloFermin. Once a week po ay ganito po yung gagawin namin nila Rubelyn.
Para hindi po magkasakit si LoloFermin dahil sa dumi. Yan po yung nagkukos ng sakit, yung madudumi sa paligid, lalo na yung sa pagdating sa ano, nakainan. Marami pong ipis, daga, na gumagapang. Ano kaya maubos ito ni LoloFermin? Aabutin ito hanggang mamayang gabi, ano? Hmm. Sabi natin kay LoloFermin, pag hindi niya naubos yung, yung bangus, piling prituhin, ano? Nasira yung ano natin, yung, yung video natin, nag-error yung S D card. Nalinisan na po namin itong buong paligid lababo po ni LoloFermin. Yan, hinugasan din po namin ito para si po si LoloFermin kapag makakuha ng plato. At uh, si LoloFermin po, nahirapan din maghugas. Ngayon po ay nagluto po kami ng sinigang na bangus. Yan, kanina pa po kami dito. Naglinis na po kami dito sa loob ng bahay ni LoloFermin. Tapos ito, lababo ni LoloFermin para kahit po paano, pa nagluluto po si LoloFermin, hindi po ma maanuhan po ng alikabok yung niluluto niyang pagkain. Tapos kanina po, nagsaing na po din kami kasi yung kaninang sinaing po ni LoloFermin ay panis na. Tapos ito po, nag-ano po kami ng sinigang. Eh, si Rubelyn, patuloy natin yung ano. Ayan na. Sayang video natin kanina.
Oo.
<laughs> Yung katulong ko po si Reggie. Tapos yung kapatid ko po naglinis po dito sa loob ng bahay. LoloFermin po ay nagdala po kami ng ito po, pakwan. Nag-almusal man na po kanina. Kain si LoloFermin dito. LoloFermin, kumusta yung lasa ng pakwan? Masarap. Nagluluto pa kami. Ilang minuto na lang, nagluluto pa kami ng ulam mo. Sinigang. Ito po mga kalingap, mga kabente. Maraming maraming salamat po pala sa lahat po ng mga sumusuporta sa aming mga kalingap. Yan, sa lahat po ng mga viewers ko po na patuloy na sumusuporta at na nagtatangkilik sa mga vlog ko. Yan, sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Yan, malaking tulong po yan sa pantulong po natin sa mga katulad po ni LoloFermin na mag-isa na lang po sa buhay at kahit po paano ay may nadadala po tayo ng pang-ayuda. Yan, ngayon po ay gagawin namin kay LoloFermin. Once a week po kami pupunta dito para mag- maglinis. Ano, Reggie, okay lang sa inyo? Hmm, lagi ko po silang kasama itong dalawa. Si Rubelyn po ay apat na putahe na yung naluluto na tututunan itong lutuin.
Yung una, yung ampalaya, no, naluto mo, ampalaya. Yung paksiw. Ano nga yung paksiw na? Paksiw na bangus. Yun. Tapos nagluto din po siya ng ito po, sinigang na bangus, sinulit lang po dito kay LoloFermin. Kahit pa paano lagi mong tatandaan yung ano, kung paano yung ano, yung proseso, yung process. Hmm, kahit pa paano, malay mo kapag nangailangan ng ano, yung kapitbahay nyo na magluluto, o pwede ka na. Hmm. Ang susunod niyan, Rubelyn, ilagay na po yung sangkap, tapos yung isda. Ang susunod niyan,
Okra.
okra. Ayan. Nahugasan na po namin yung okra. Yung okra po ay galing po sa tanim namin ni LoloFermin. Yan po ay sana maubos ni LoloFermin, Rubelyn. Ang rami ng niluto mo. Yung ibang ano, bangus, piprituhin na lang natin, ano, Rubelyn? Para kay ang angan mamaya yung sinigang, tapos yung prito na bangus bukas. Ano, pwede mo yung prituhin na pag may sobra. Ano yung nilagay mo, Rubelyn?
Sili.
Sili. Ang liit ng sili, parang sitaw. Hmm. Tapos, tapos anong sunod?
Sinigang na baboy.
Sinigang na gabi. Tapos anong susunod, Rubelyn?
Magic sarap.
Hmm. Yan, kunting magic sarap. Tapos ano pa?
Sili.
Hmm. Grabe, parang ang sarap-sarap ng luto mo, Rubelyn. Hmm, nakakapanibago din ang mukha ni Rubelyn ngayon, no? Reggie, anong mapapansin mo sa mukha ni Rubelyn ngayon?
Kumikinis sa mukha.
Kumikinis na mukha. Alaga ni tatay, ni itay.
Alagang itay.
Hmm, alagang itay yan. Lagi ko yung pinapahilamos ng tuwing gabi, maligamgam.
Alagang itay pala yun.
Hmm, pinapatulog ko din yan ng maagap. Anong oras ka natulog? Alas otso.
Alas diyes.
Alas otso lang. Dati, ala, dati alas diyes sa inyo.
Ah, ito lang pala.
Sa akin di pwede.
Oo. Ngayon, eight o'clock na.
Hindi pwedeng ano. Hindi po pwedeng alas diyes ang tulog niyan.
eight o'clock pa lang, tulog na yan.
Mm. Tingnan mo, oh. Nawala na po yung pimples ni Rubelyn, nagputi-pati siya. Oh.
Nag- Nagpuputi yung mukha, ano?
Nagpuputi. Sa akin yung pampaputi din natalab, pero kay Rubelyn natalab.
Tinatalab. Sa iyo na.
Mm. Pam mm.
Sa kanya natalab.
Kasi ang yung sabon kasi ang pangalan nun Mestiza. Kung sa pangalan pa lang, pambabae. Dapat maghanap ako ng sabon na mestizo.
Hmm.
Mestizo papaya. Tagal pa, parang nagugutom na si LoloFermin. Luluto na po yung isda. Anong sunod?
Kangkong.
Kangkong. Yun. Yan po si yan po yung luto namin nila, luto po ni Rubelyn na sinigang na bangus. Kaso Rubelyn, parang sampu makakain yan ah. <laughs> Hmm.
Yung C R pa madumi.
Hmm.
Ha?
Ito po. Grabe ano, nawalis pa lang dyan si Rubelyn. Madumi na naman ano. Grabe ang alikabok. Yung may kasambahay po dito si LoloFermin, lagi po itong malinis. Madam, kapit bahay niyo na po matagal si LoloFermin?
Oo.
Hmm.
Ano, buhay pa yung mga magulang niya.
Hmm.
Nandito na kami.
Opo, nandyan na po kayo.
Kasi siya nasa Maynila daw.
Opo. Bira na po ako maka, magano dito. Nung nakaraan po, naggaling ako dito, naglinis kami.
Oo nga.
Opo. Yung man lang po yung ano, ginagawa namin sa ano, dito.
Oo, naaano ko nga, sabi ko, hindi na yata bumibisita si Bente Boy.
Opo, nagka, ano, nagka-problema po ako nung nakaraan kaya ano, nahinto po ako, po ako na pagpunta dito. Pero po ngayon po,
Parang wala kang ina-upload ng mga vlog.
opo. Pero po ngayon, ano po, nang dalas-dalasan ko po yung pagbisita kay LoloFermin. At wala po bagang kasama.
Follower mo ako.
Ay, salamat po, salamat. Nagano na kami, naglinis kami dyan nung nakaraan sa ano, yung ano ito, yung kanal sa labas po.
Sa labas? Ngayon?
Nung nakaraan po. Kaya hindi na po baga nabaha dito sa may loob.
Minsan yung mga nandyan, oh, sa labas dyan, hindi lumulusot.
Opo.
Kasi nababarahan.
Nababaraan po dito. Baradong masyado.
Oo.
Kaya nga po ang ginawa ko nga po, inanuhan ko. Tapos ito po, nabuhay-buhay yung gabi. Dapat dito ay ano, ang tanim ay yung kalabasa ko ang taba.
Nakakabisita si ano, madumi na.
Po.
Hindi ka na pa ako nakakabisita kaya madumi na.
Anong nakaraan? <laughs> Tapos nung nakaraan po, napansin nyo, malinis.
Oo. Na?
Na, naglinis ako dito.
Wala man din iba nalinis.
Ay, walang ibang nalinis.
Unless na yung si Mister Tepesa magpunta, may kasamang lalaki.
Napalinis din.
Napalina pa bakod dyan. Ngayon, wala na naman yata bakod.
Hmm.
Hmm.
Ah, tapunan pati ng basura dito.
Matanim, matanim po kami ng okra. Saka po yung nandito po, oh. Pinano ko din po nung nakaraan dito, gawa ng baka may gumapang dyan na sa may sa inyo po.
Hindi. Anay.
Anay, anay.
Oo.
Hmm.
Ay, yung mga nandyan, no, nagtatapon dyan ng basura.
Tapos po ano, dapat hindi na sinusunog kasi baka mag-ano po, pawid po ba yung bubong oh.
Kaya nga po.
Kaya nga sabi ko nga po sa kapatid ko, huwag tayo masunog dyan. Hayaan na lang po mabulo kasi mga dahon man lang po baga.
Oo. Mabuti kung may kagkag, ano.
Hmm, ikagkag. Lalaki na nitong ano, langka.
Yung, wala pa.
Kaso wala pang hinog.
Ito nga, bigang ganun-ganun ko, hindi pa.
Hmm. Ibig sabihin matagal na po ninyong ano si si hmm.
Oo, kasi yung, yung anak kong dalawa, yung maliit pa, diyan ko iniiwan sa nanay niya. May trabaho kami mag-asawa.
Ah. Hmm.
Nababait naman yan.
Hmm. Mabait nga po.
Yung Fermin, dumating man lang dito nung mamatay na yung
Opo. Basta po yung mga ginagawa ko po sa mga senior, ganito paglilinis. Kasi yung man lang po talagang kailangan talaga dyan. Sensitive po sa mga dumi, mga senior, kasi pag nag-ano po, nakakain po ba kayo ng madumi, pwede po sila mag-L B M.
Oh. Minsan pag nakaupo yan dyan, may pagkain ako, tinatawag ko, binibigyan ko dito.
Ah, salamat po, salamat po sa ano.
Oo. Nakakaawa kasi yan.
Opo. Nagluto po kami ng ano, sinigang na bangus.
Ah.
Mm, tuwang-tuwa si LoloFermin.
Oo. Nung may ano ba ga, nung may nilagyan nindo dyan ng katulong.
Opo.
Okay naman.
Hmm.
Kaso di daw makasundo.
Sino po? Si LoloFermin. Hmm.
Si Presi, si Presi.
Si Presi, opo. Ano po yata yun eh, na nauwi ng maagap. <laughs>
Oo, nauwi. Nauwi siya mga four o'clock.
Hmm. Ang ano man po, ng, ang rason man po ni Ate Presi, wala na pong biyahe kasi basod.
Hmm. Pero iniiwan naman daw niya dyan, may pagkain na.
Hmm, may pagkain na po. Saka lagi po malinis po ano.
Malinis.
Hmm.
Dito.
Ano yan?
Kaya.
Eh, may uod na ba ganyan?
Mabaho ka dyan, makakasma.
Bawa dito, dito man sa gilid. Hindi na na itatapon ni LoloFermin yung ano.
Buhusan mo lang din. Dapat yan.
Hindi man ito umulos dahil. Pag nilipat mo sa cellphone, wala?
Hmm.
Ayaw?
Tapos ito, ano ito? Ano ito? Grabe si LoloFermin, hindi na naitapon yata ito. Parang Milo. Grabe, ang sarap. Luto na. Yan, papakainin na po natin si LoloFermin. Hmm, makintab na naman ang lababo ni LoloFermin. Rubelyn, ayos ka lang, Rubelyn. Ang bait po si Rubelyn, napakasipag. Ngayon po ay alas dose na. Kanina pa po kami dito ang alas nuwebe. Linis po muna kami. Nagkurap yung video. <laughs> Mukhang hinog na po yung isang langka. Hmm. Ano natin? Hmm, hubal na po ito. Kailangan po pahinugin. Lagay po natin dito sa gilid. Diyan na po mga kalingap, mga kabente. Meron na pong, ito po yung luto ni Rubelyn na sinigang na bangus ala Rubelyn. Meron din mangga. Tapos yung binili po natin na ano, pakwan. LoloFermin, luto na po. Tara na po. Kain na.
Ay kamo.
Alas dose na.
Ay kayo.
Nagkain na po kami. Tapos pa lang. Tikman nyo po yung lasa. Pag ano ba maalat, sabihin nyo po, dadagdagan natin ng ano, asukal, ay asin pala. LoloFermin, marami po yung niluto namin. Hanggang gabihan nyo na po yun. Pati yung sinaing.
Walang problema yan.
Hmm. Ubusin nyo po yung ano ah, yung isda. Ito po. Hmm.
LoloFermin, nakapaglinis na kami. Nalinisan na po namin yung buong bahay. Hmm. Pag hindi po ninyo naubos, mamaya pong gabi, gabihan ninyo. Magkain po kayo ng marami para maka, makabalik-balik po yung lakas ninyo, tumaba po kayo. Ito po, lagay ko pong sabaw. Yung okra po na yan, galing po yun dun sa tanim natin. Hmm. Si Rubelyn din pa nagsaing yan. Hmm. Isda. Tapos gulay, LoloFermin, o gulay. Pampalakas. Hmm. Pakabusog po kayo ha. Rubelyn, kain na. Yung okra po, LoloFermin, dyan yun, dyan ko kinuha. LoloFermin, o tubig. Ayos lang po ang lasa. Masarap. Grabe, iwan, iwan, <laughs> iwan natin.
Oh, masarap. Iwan na natin si Rubelyn. Tagaluto ni LoloFermin.
<laughs> LoloFermin, iiwan na namin yung kasama namin. Tagaluto po ninyo.
Masarap pala magluto eh.
Mm, masarap pala magluto si Rubelyn. Maghapon po kami dito sa bahay po ni LoloFermin. Kanina po ay naglinis na po kami dito po sa buong loob ng bahay.
Grabe, may bayad na dun sa gulay na langka ni... Salamat po. Yan, kahit papano si Lolo Fermin sa mga tanim po niyang prutas, may kita. Lolo Fermin, bayad daw po dun sa langka.
Nino?
Kapitbahay po ninyo. Yun po, nandun. Oh, ito po. Hmm. May pandagdag na po kayo pambili ng ano, dyaryo. Pambili po ng ulam. Sige. Lolo Fermin, may magsabaw pa po kayo. Marami pa pong sabaw dun sa ano. Ito po gulay oh. Mm. Ang gulay po, pampahaba po ng ano, buhay. Gusto niyo po ng ano, initan, initan ko po kayo ng tubig. Mainit.
Pwede.
O sige po, kain na lang po muna kayo dyan. Kami na po ang bahala. Yan po, maano po kami, mainit kami ng tubig para po sa kay Lolo Fermin. Takpan na natin ito. Lolo Fermin, kain pa po kayo.
Tapos na.
Ayaw nyo na po. Lolo Fermin, tubig po.
Sobraman.
Lolo Fermin, oh. Hmm. Mangga. Grabe na, ubos po ni Lolo Fermin yung kinain niya kanino. Sabi, paborito po niya yung sinigang na ano, bangus. Sana makapag-ipon ako ng ano, pang kuryente nito, Lolo Fermin. Pinakamahirap nito ay ano, yung kuryente eh. Ano rin dyan? At paano yung T V magagamit. Ang gamit lang si silbing ilaw lang po dito ni Lolo Fermin, itong solar.
LoloFermin, takpan ko na po ito ah. Yan po mga kalingap, mga kabente, si LoloFermin. LoloFermin, nabusog ka naman po.
Hindi ko maubos. Ang sarap ng sinigang.
Mm. Mm, sinigang na bangus. Maraming maraming salamat po sa kay Rubelyn, kay Reggie sa paglinis po. Yan, sa mga <clears throat> sa mga viewers ko po, sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mister Bente Boy Vlog. Maraming pong salamat. God bless po sa inyong lahat.